Naging matagumpay ang pagpapasuko ng pulisya sa isang supporter ng Communist Terrorist Group sa Zamboanga del Norte, kung saan agad naman itong natanggap ng tulong mula sa pamahalaan para sa kanyang panibagong buhay. Patrolwoman Kay Francisco sa report.
Tuloy na pagsasagawa ng mga operasyon kontra insurhensya ng mga kapulisan ng 2nd Zamboanga Sibugay Provincial Mobile Force Company, katuwang ang RT-LIM MPS, ay tuloy napasuko ang isang supporter ng Communist Terrorist Group. Kinilala ng mga kapulisan ang sumuko na supporter na isang babae, 24 taong gulang at residente ng Sitio Baluran, Barangay Don Perfecto RT Lim, Zamboanga Sibugay, na supporter ng militya ng Bayan Tifang Guerrilla Front Committee, si Com Feliciano, bilang tagabili ng pagkain, gamot at tagahatid ng impormasyon. Ang nasabing sumukong miyembro ay pinalaya ng malusog ang pangangatawan pagkatapos ng kanyang panunumpa ng panunumbalik sa gobyerno. Dahil rito, hinimok pa ng mga kapulisan ang mga natitirang miyembro ng NPA na sumuko at gamitin ang tulong na inaalok ng gobyerno sa pamamagitan ng E-CLIP at iba pang programa na kasalukuyang administrasyon upang matulungan silang magkaroon ng bagong pananaw at mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang pamilya tungo sa maunlad na Bagong Pilipinas. Mula rito sa Zamboanga Peninsula, nagbabalita, ako ang iyong Pinian correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa iyo, Patrolwoman Francisco.